Hello guys! Ito, dumating na yung aking in-order sa online. Check ko kung okay. Kung walang diferensya, siyempre. Pag meron, ibabalik. Hmm, yan. Ah, okay naman ang packaging. Plastic siya. Hmm, may isang remote control. Yan. Magandang pagkakabalot. Ah, ayan, wala namang tama sa kantuhan. Ah, meron siyang saksakan ng mic apat. Ah, in-order ko to para sa pang-video okay. Kasi minsan may mga bisita ako dito, gusto kumanta eh, wala naman akong video okay. So ayan, napilitan tuloy akong mag-assemble. Eh, yan na lang ang kulang ampli. Kasi meron na akong ginawang dalawang uh, speaker. Ako lang ang gumawa. Para dito talaga yan. Ayan yung isa. Ginawa ko. At eto pa yung isa. So, dalawa lang siya. Alright guys. Tetestingin natin to kung tatagal. Alright.